Pambungad na panalangin, sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, narito ako sa banal mong harapan, nagpupuli at nagpapasalamat sa iyo. Sa tulong ng panalangin ni Santa Catalina at ng mga biyayang kaloob niya, hayaan mo po akong manatili sa iyo. Makamit ko sana sa pamamagitan ng banal na nobenang ito, ang tunay na hiling ng aking puso. Kung ito ay para sa ikapupuri mo at sa ikabubuti ko at ng aking kapwa. Amen. Unang araw para sa biyaya ng panalangin. Mahal na Santa Catalina, sa loob ng tatlong taon, wala kang ibang kinausap kundi ang Diyos at ang iyong paring tagakumpisal. Tahimik at taimtim kang nagdadasal araw at gabi. Dahil dito, nakakita ka ng mga di pangkaraniwang bagay na hindi ipinakikita sa iba. Nabuo sa puso mo ang maigting na pagnanasa sa pagbabalik loob ng makasalanan sa Diyos. Higit sa lahat, lubos mong minahal ang Diyos. Ipanalangin mo kami upang tulad mo makamit namin ang mga matatamis na bunga ng panalangin. Santa Catalina ng Siena, ilapit mo ang aming puso kay Jesus. Turuan mo kaming mahalin siya ng wagas at maramdaman ang kanyang payapang kalooban sa lahat ng pagkakataon, masayaman o masakit, ang aming pinagdadaanan sa buhay. Dalhin mo ang aming mga dasal kay Heso Kristong aming Panginoon. Amen. Ama namin, sumasa langit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo ang aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Yesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara ng unang una, ngayon at magpakailanman. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.